Tiniyak ng Department of Public Works and Highways na well-spent money ang paggamit ng pondo ng bayan para sa flood control project sa buong bansa. Kaugnay niyan, tinawag naman ng M M D A na fake news ang umano'y eight hundred billion pesos nilang pondo para sa flood control sa nakalipas na dalawang taon. Si Alan Francisco sa detalye.
Lumabas sa pag-usuri ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A na mas maraming basura ang nakolekta sa Bagyong Carina kung ikukumpara sa Bagyong Ondoy noong twenty oh nine.
Sa usapin ng basura, sir, saan mas maraming na kolekta na ipon?
Well, halos lahat ng flooded areas may naiwan na basura. Um, and even sa mga pumping stations natin, halos napuno ng basura. Um, truckloads ang ating nakukuha. Minsan isang barangay, ten, twelve truckloads ang hinahahakot namin na basura. Uh, iyan ay sa M M D A side lang. Yung wala pa dyan yung, uh, regular na humahakot ng basura na contractors ng L G U.
Isa sa mga dahilan ng pagdami ng basura ang paglobo ng populasyon, labing limang taon mula nang nanalasa ang Ondoy. Ang mga basurang ito ang isa sa nakikitang dahilan ng pagbaha ayon sa Department of Public Works and Highways. pitungpung porsyento ng mga internal drainage o daluyan ng tubig sa Metro Manila ay puno o barado ng mga basura. Ito ngayon ang kanilang inaayos, katuwang ang iba pang ahensya ng gobyerno. Sinabi rin ng D P W H na naging epektibo naman ang mga proyekto sa mga nakalipas na taon kontra pagbaha sa National Capital Region. Kaya naman, maituturing na well-spent money ang pondo ng bayan para sa flood control.
Sa akin, I think, uh, well, it helped a lot, actually. It helped a lot yung mga um, initial uh, flood control programs that had been implemented over the years. Hindi naman natin sabihin na nasayang lang yan. And uh, this is evident enough that uh, yung sinasabi nga na natin nung, ano, nung Ondoy, the flood waters stayed in Metro Manila for more than two weeks. Or um, eto na ngayon, with some of the flood, uh, flood control projects that were implemented over the years, no, yung mga engineering interventions and other, uh, other uh, projects that were implemented, kita naman natin that the flood waters have receded uh, quite faster than uh, Ondoy, you know.
Tiniyak ni D P W H Secretary Manuel Bonoan na nakatulong ang pondong ginagamit sa infrastruktura upang mabawasan ang pagbaha. Hindi lang sa Metro Manila, kundi sa iba pang bahagi ng bansa. Bagay na sinang-ayunan ni M M D A Chairman Romando Artes.
But, uh, immediate, we need it now, immediate, immediate yung protection of low-lying areas through yung flood control projects all over the country. Kasi yung River Basin program, uh, holistic ito, but it may take a little time to implement all the components of the River Basin program.
Regarding doon kung nasayang ang pera, I, I don't think so. Kasi meron din naman mga Um, areas na dati binabaha, like yung Vista Royal in Quezon City and L G B. Noong pong Ondoy, halos lagpas tao po ang tubig dyan. Pero, um, ito pong Bagyong Carina, wala pong baha sa loob ng mga subdivisions na yan. Um, yan po ay dahil sa mga flood control measures and projects na implement ng D P W H, particularly sa Marikina River and Pasig River.
Itinanggi rin ng M M D A ang di umano'y halos eight hundred billion pesos na budget nila sa flood control sa nakalipas na dalawang taon.
So the seven hundred eighty-seven point six billion is fake news. Uh, in fact, sa history po siguro ng M M D A, we are already forty-nine years. Baka yung total budget po namin sa forty-nine years na yan ay hindi pa pa naka eighty-seven billion. So, mali po yung kumakalat sa post na seven hundred eighty-seven point six billion ang budget ng M M D A for flood control projects sa dalawang taon.
Higit limang libong flood control project na ang natapos ng D P W H sa ilalim ng panunungkulan ni President Marcos. Pero aminado ang ahensya na marami pang dapat gawin para mas mabawasan ang pagbaha. Bahagi ito ng utos ni Pangulong Marcos sa mga ahensya ng pamahalaan, tulad ng pagtiyak na makatatanggap ang publiko ng warning o babala kaugnay ng papalapit na bagyo. Kasama na rin ang malinaw na instructions o gabay kung saan tatakbo, mamalagi pansamantala at hihingi ng tulong tuwing may sakuna. Gayun din ang paggamit ng makabagong teknolohiya para maprotektahan ng buhay mula sa mga kalamidad. Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.